Pinaghahatak ng M M D A ang mga sasakyang iligal na nakaparada sa kahabaan ng Cristobal Street sa Maynila. Ang ilan sa mga motorista natikitan, paulit-ulit nang nahuli dahil sa pareho ring violation. Nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid.
Maagang nag-ikot ang mga tauhan ng M M D A Special Operations Group sa bahagi ng Cristobal Street sa Paco, Maynila. Ang kanilang target, ang mga sasakyang iligal na nakaparada sa kalsada. Ilang kotse agad ang nasampulan at hinatak. Ayon sa M M D A, ikatlong clearing operations na nila ito sa lugar. Pero hanggang ngayon, mayroon pa ring pumaparada kahit bawal. Ang lalaking ito nakipagtalo pa sa mga tauhan ng M M D A. Matagal na raw kasi silang pumaparada sa lugar, pero bakit ngayon lang sila sinisita?
Tsaka natikita kami nung isang araw, ticket na naman uli ngayon. Eh, maawa naman sila sa tao. Hindi naman sila ano eh.
Sinubukan pa ng ibang motorista na habulin at makiusap sa mga taga-M M D A. Hindi naman kinagat ng team ang kanilang palusot.
Hindi naman po natin pwedeng i-tolerate porque sinasabi nga po ng iba, they've been doing that for how many years already. Hindi po ibig sabihin na ginagawa na yun po ng mahigit ilang taon ay tama po. The one-side parking does not state na pwede pong ibalagbag or harangan po ang kalsada.
Bukod sa paghatak sa mga sasakyan, pinagbabayad din ng dalawang libong piso ang mga nahuli dahil sa illegal parking. Pati mga nakabalandrang halaman at mga bisikleta, pinag-alis din ng clearing team. Paalala ng M M D A, responsibilidad ng bawat motorista na paglaanan ng garahe at maayos na parking ang kani-kanilang sasakyan para di maging abala sa traffic. Nagbabalita mula sa frontline, Reiniel Pawid, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.